Uh-huh. Teka lang guys ha. Ito. Ice cream na Rocky Road or strawberry cream. Ice cream. Hello, Angelica. Napakainit guys. Dahil brownout ngayon, ang gamot sa brownout ay ice cream. Hmm. Buti na lang may mga ano dito, convenience store na mabibilihan ng ice cream. Yun, mag-ice cream kami. Lilibre ko yung ina ko. Teka lang, sige po. At mamaya ipapakita ko yung mga ice cream na available dito. Brownout ngayon, September fourteen. Uh, brownout mula six A M to six thirty P M. Grabe, yun, no? Sobra, sobra. Napakainit pa naman ng panahon. Buti sana kung nung last week eh, nag, ano, nag-uulan-ulan. Masarap sanang mag, ano, magtambay sa gilid ng bahay. So ngayon, ito guys, nandito tayo sa isang convenience store. Bibili tayo ng malupitang ice cream. You know? And syempre, uh, ice cream at saka monay. Masarap daw yun guys. Tara, let's go! Ito, papakita ko lang. Makabili ng isang malupit na malupit na ice cream. Tara guys, samahan niyo ko. So, ito, bibili tayo ng ice cream dahil mainit. Ice cream, ba masarap?
Magkano dito?
Uh-huh. Teka lang guys ha. Ito, ice cream na Rocky Road or strawberry cream. Ah, super thick na lang ito. Super thick vanilla kaya. Best seller na lang. Ito, ito. Ito ang aking bibilihin. Best seller. Ito. Tara guys. Tapos monay. Sa, akala ko monay. <laughs> Hindi pala pwede. Sa ano yun, di ba? Potlong. Akala ko monay. Gardenia lang. Bibili na lang tayo ng gardenia. Ito na lang, ipapalaman natin sa ice cream. Masarap to. Pandesal. Tara guys. Walang ano, walang monay dito. Pwede? Ayun na lang, pwede. Kala ko, pwede.
Yan. Masarap yan sa ice cream. Thank you, thank you. Magkano po lahat? Teka lang, magbabayad lang tayo, guys. Huh, ang tagal ng counter. Pero ayun, okay. Tara, uwi na tayo. Nakabili na tayo ng pampahupa ng init ng katawan dahil burnout at super, super duper init, guys. Tara, uwi na tayo. Kakain tayo ng ice cream. Matutuwa sigurado yung mag-ina ko nito. Let's go. Angel. Ice cream. Hello, Angel. Ka. Sarap yung ice cream, Angel? Ha? Hindi naman ice cream lalagyan mo, cup noodles. <laughs> Mmm, sarap.
Masarap.